Isang pagsabog, isang minuto, isang bulkan na maaaring wakasan ang mundo. Sa likod ng tahimik na kalikasan, may halimaw na natutulog, isang supervolcano. At kapag ito'y nagising, wala nang babalik pa sa dati. Ito ang kwento ng mga supervolcano, ang kanilang nakaraan, ang banta nila sa kasalukuyan, at ang posibilidad ng isang pandaigdigang pagkawasak sa hinaharap. Ang mga bulkan ay bahagi na ng kasaysayan ng mundo. Mga bundok na tila natutulog, ngunit may taglay na puwersang kayang bumura ng kabihasnan. Ngunit higit pa sa mga ito, may mas nakakatakot na anyo ng bulkan, ang tinatawag na supervolcano. Ang supervolcano ay isang uri ng bulkan na may Volcanic Explosivity Index o V E I na walo, ang pinakamataas sa sukatan ng pagsabog. Isang supervolcano ang kayang maglabas ng higit isang libong cubic kilometers ng materyales sa isang pagsabog, isang dami na kayang takpan ng buong kontinente ng makapal na abo. Hindi ito karaniwang bulkan na may mataas na tuktok. Kadalasan, sila ay mga kaldera, malawak na depresyon sa lupa, na resulta ng dating napakalakas na pagsabog. Mga kilalang halimbawa ng supervolcano ay Yellowstone Caldera sa Amerika, Lake Toba sa Indonesia, Campi Flegrei sa Italia, Taupo sa New Zealand. Kung sasabog ang isang supervolcano sa modernong panahon, tinatayang aabot sa milyon-milyong tao ang maaaring mamatay sa unang bugso pa lamang dahil sa pyroclastic flows, pagguho ng lupa at pagkakalunod sa abo. Ngunit higit pa roon, ang tunay na banta ay ang global volcanic winter na maaaring tumagal ng maraming taon, na magdudulot ng taggutom, krisis sa ekonomiya at pandemya ng mga sakit. Sila ay bihira, ngunit kapag sila'y sumabog, ang epekto ay pandaigdigan. Sa ilalim ng Yellowstone National Park, isang ticking time bomb ang natutulog. Ang Yellowstone Caldera ay isa sa mga pinakabantay na supervolcano sa buong mundo. Tatlong beses na itong sumabog sa nakaraan. Dalawang punto isa milyong taon na ang nakalipas. Isang punto tatlong milyong taon na ang nakalipas. Anim na raan at apat na pung libong taon na ang nakalipas.
Ang bawat pagsabog ay nagbunga ng malawakang pagkawasak sa North America at nagbago ng klima ng buong planeta. Sa huling pagsabog, ang napalabas na abo ay umabot sa higit isang libong cubic kilometers, sapat para matabunan ang buong Western United States ng hanggang dalawang metro ng abo. Kung ito'y sasabog muli ngayon, tinatayang walumpu't pitong libo katao ang mamamatay agad sa unang bugso, ayon sa conservative estimates. Higit dalawampung milyong katao sa paligid ng North America ang direktang maaapektuhan. Abo ay aabot hanggang silangang baybayin ng Amerika, Europa at maging sa Asya. Ang epekto nito sa pandaigdigang klima ay malala. Babagsak ang temperatura ng mundo ng anim hanggang sampung degrees Celsius. Guguho ang global food supply dahil sa pagkawala ng sikat ng araw. Aabot sa bilyong dolyar ang pinsala sa imprastruktura, teknolohiya at ekonomiya. Noong pitumpu't apat na libong taon na ang nakalipas, isang napakalakas na pagsabog ang yumanig sa planeta. Ito ang pagsabog ng Mount Toba sa kasalukuyang Indonesia. Ang pagsabog ay naglabas ng humigit kumulang dalawang libo't walong daang kilometro kubiko ng volcanic material na siyang pinaniniwalaang naging sanhi ng volcanic winter na tumagal ng ilang taon. Bumagsak ang temperatura ng mundo ng tatlo hanggang limang degrees Celsius at milyon-milyong anyo ng buhay ang naapektuhan. May teoryang nagsasabing ang Toba eruption ay nagdulot ng genetic bottleneck sa sangkatauhan, isang pagbagsak ng populasyon ng tao sa halos sampung libo o mas kaunti pa. Ang ating lahi ay muntik nang maubos. Paano kung mangyari ang isang supervolcanic eruption sa ating panahon? Ipinapakita ng mga simulation na kung sasabog ang Yellowstone, Campi Flegrei o Taupo sa kasalukuyang panahon, maaaring bumaba ang global temperature ng hanggang sampung degrees Celsius, magdulot ng matinding taggutom at pagbagsak ng agrikultura sa buong mundo. Magsimula ang sunod-sunod na pandemya dahil sa pagbabago sa klima at pagkasira ng ecosystem. Sa unang linggo pa lamang ng pagsabog, milyon-milyong tao ang maaaring mamatay sa pyroclastic surge, volcanic gas at pagbagsak ng imprastruktura. Sa mga susunod na buwan, titigil ang mga biyahe sa himpapawid. Magkakaroon ng malawakang blackout. Magkakaroon ng kaguluhan sa supply ng pagkain at tubig.
At sa loob ng isang hanggang dalawang taon, babagsak ang ekonomiya ng buong mundo. Magkakaroon ng climate collapse. Posibleng mamatay ang milyon-milyong tao sa gutom at lamig. Ito ang senaryong kinatatakutan ng maraming siyentipiko. Isang bagong dark age. Maaaring hindi natin mapigilan ang pagsabog ng isang supervolcano, ngunit may mga hakbang upang mapababa ang epekto nito. Patuloy na pagmamatyag at pag-aaral ng mga aktibidad sa ilalim ng lupa. Pagbuo ng pandaigdigang disaster response systems. Paghahanda ng food reserves at supply chains para sa matagalang emergency. Pagtutulungan ng bawat bansa para sa impormasyon, teknolohiya, at suporta. Ito ay hindi lamang usapin ng siyensya. Ito ay usapin ng kaligtasan at kinabukasan ng sangkatauhan. Sa bawat hinga ng lupa, may posibilidad ng pagbabago. Sa ilalim ng mga bundok na tila matahimik, may apoy na kumikilos. Ang mga supervolcano ay hindi katang-isip, sila ay totoo. Maaari silang maging mitsa ng ating katapusan o paalala ng ating kahinaan at pangangailangan ng pagkakaisa. Ang mundo ay hindi permanente, ngunit ang ating paghahanda, kaalaman, at pagkilos ay maaaring maging susi sa ating kaligtasan. Ito ang misteryo at kaalaman.